Sa QC, inklusibo, progresibo. Sabay-sabay na nagmartsa ang advocates at iba-ibang organisasyon sa White Cane Walk na inorganisa ng Philippine Blind Union at QC Government. Layo nitong magbigay ng kaalaman sa mga hamong pinagdaraanan ng blind and visually impaired community at ipanawagan ang mas inklusibong lipunan. Dinaluhan ni Mayor Joy Belmonte kasama ang ilang opisyal at Quezon City Performing Arts Development Foundation Incorporated scholars ang muling pagbabalik sa entablado ng critically acclaimed play na The Reconciliation Dinner bilang suporta sa Philippine Educational Theater Association. Naipamigay na ang unang batch ng Right to Care card sa mga LGBTQIA+ couples kasunod ng paglulunsad nito noong Pride March noong Hunyo. Nagsagawa rin ng orientation para sa mga benepisyaryo. Sumailalim sa Gender and Development Training ang mga miyembro ng Quezon City Police District para maisulong ang mas progresibong lungsod at matiyak ang karapatang pantao ng bawat Q-citizen. Natapos na ang huling Learning, Engagement and Development Session ng Startup QC Cohort 1. Dumaan sa Design Thinking Workshop ang limang finalist kasama ang mga kinatawan mula sa government agencies, program partners at industry experts. Ibinida sa latest episode ng Usapang QC ang iba-ibang programang pang-edukasyon at learning recovery initiatives ng lungsod. Tinalakay din sa programa ang mga ginagawang paghahanda ng Quezon City sa muling pagbubukas ng klase ngayong Agosto at ang mga guidelines sa class suspension lalo na ngayong rainy season. Bumisita sa Quezon City Hall ang mga mag-aaral ng Homeschool Global Roses QC bilang bahagi ng kanilang educational tour. Magiliw na sinagot ni Mayor Joy Belmonte ang mga tanong ng mga chikiting kaugnay sa pagpapatakbo ng lungsod. Mainit na tinanggap ng Quezon City LGU ang mga miyembro ng Colombo Plan Drug Advisory Program na bumisita para pag-usapan ang mga aksyon ng lungsod para tugunan ang problema sa iligal na droga. Nagpulong sina Mayor Joy at QC representatives sa Tingog Party List para pasalamatan sa patuloy nilang suporta sa lungsod at pag-usapan ang mga proyektong pwedeng gawin para sa kapakanan ng Q-Citizens. Ikinakasa na ang mga anti-human trafficking seminars at capacity building activities ng pamahalaang lungsod sa pakikipagtulungan ng Diocesan Ministry Against Human Trafficking ng Diocese of Novaliches. Nakatanggap ng social welfare assistance ang may 750 solo parents bilang tulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang mga napiling benepisyaryo ay makakakuha ng kabuuang 6,000 pesos sa loob ng isang taon. Nag-donate ng 25 biodigesters at food waste on wheels ang United Nations Development Program at Japanese government sa Quezon City Government bilang suporta sa environment protection efforts ng lungsod.
72 refrigerated drinking fountains naman ang ipinamahagi ng Manila Water Foundation sa 72 pampublikong paaralan sa lungsod para masiguro na may ligtas at malinis na inuming tubig ang mga estudyante. Nagbigay ng tig-5 milyong piso sa 10 pampublikong ospital sa lungsod ang Department of Health at tanggapan ni Senator Joel Villanueva sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients Program bilang tulong sa medical bills ng mahihirap na Q-citizens. Pinaplano na ng Quezon City LGU ang pagkakaroon ng x-ray machines sa mga health centers sa QC bilang bahagi ng malawakang TB program na ilulunsad ng lungsod. Opisyal nang nagsimula ang Quezon City Hall Employees Athletic Association Basketball Tournament. Magtatagisa ng 80 basketball teams mula sa iba-ibang departamento ng QCLGU sa junior at senior division ng paligsahan. Nag-alay ng misa ang National Historical Commission of the Philippines, Komisyon ng Wikang Filipino at Pamahalaang Lungsod bilang paggunita sa 79th death anniversary ni dating Pangulong Manuel Luis Quezon. Pwede nang magparehistro ng sasakyan at mag-apply ng lisensya sa mas maluwag at mas maaliwalas na Land Transportation Office, La Loma District Office sa Barangay Santo Domingo. Pinangunahan ni Mayor Joy Belmonte ang meeting ng Quezon City Housing Board para talakayin ang mga programang pabahay para sa mga mahihirap na Q-citizen. Pinag-usapan sa pulong ng HCG Philippines Executives at ni Mayor Joy ang proyektong palikuran para sa persons with disability at senior citizens ng lungsod. Ang QC ang unang LGU sa buong bansa na nagkaroon ng mga barrier-free na palikuran. Mga programa kontra climate change at pagsusulong ng mga inisyatibong pangkababaihan naman ang tinalakay sa pagbisita sa QC Hall nina former National Security Advisor Professor Clarita Carlos at Philippine Commission on Women Undersecretary Sandra Montano. Kinilala si Mayor Joy Belmonte bilang Outstanding Empowered Woman and Public Servant of the Year mula sa Crystal International Women's Award 2023. Pinaparangalan ng organisasyon ang mga kababaihang lingkod bayan sa natatangi nilang pagganap sa kanilang tungkulin. Ibinida ng QC government ang tagumpay ng Healthy Public Food Procurement Policy ng lungsod na nagsisiguro na walang public fund ang mapupunta sa mga unhealthy food at masusustansyang pagkain ang inihahain sa mga pampublikong establishmento sa Quezon City. Nakiisa si Mayor Joy Belmonte sa mga kinatawan mula sa iba-ibang bansa sa ginanap na International Association of Schools and Institutes of Administration Conference. Sa kanyang keynote speech, ibinahagi ng alkalde ang mga programa sa pagtugon sa volatility, uncertainty, complexity, and ambiguity o mga hamon na kinakaharap ng mga lokal na pamahalaan.